Bueno, pamilya ng Barça, ngayon panalo ang Barça ng 6-1 laban sa Olympiacos. Magpasalamat tayo sa Crypto.com. Huwag kalimutang mag-like at magkita tayo sa susunod na video. Huwag kang umalis. Ikukwento ko ang nangyari sa laban. Kamangha-manghang laban sa Champions kung saan anim ang goals ng Barça. Anim na goals na may hat-trick mula kay Fermín López, dalawang goal mula kay Marco Ransford, at sa huli isang goal mula kay Lamine Yamal mula sa 11 metro. Isang kakaibang laban, isang laban kung saan mas nakalamang ang Barça, syempre, pero nagkaroon ng bahagi na nahirapan ang Barcelona. May sandali na pinilit ng Olympiacos. Pero sa huli, naging mahalaga ang excursion para manalo ang Barça. Isang laban na mahalaga dahil tandaan natin na sa linggo ay maglalaro ang Barça sa Clásico, sa linggo sa Bernabeu. At sakto talaga ang panalong ito para sa Football Club Barcelona. Isang Barça na lumabas ngayong araw na may bagong sidron. Sa gitna, starter si Fermín López. Sa harap si Gino Marco Ransford at si Lamine Yamal sa kanan. Sa depensa, nagsimula ang Barcelona kay Jules Koundé. Sa sentro, Eric Garcia at Cubarsí sa kaliwa. Si Alejandro Balde Casador ay inuulit muli at siya ang nasa gitna ng field. Si Pedri ang nagdala rin ng laro, kasabay, gaya ng sabi ko, ng manlalaro mula Campillo. Si Fermín López, isang Fermín na naging tampok. Tatlong goal ang nagawa niya at siya ang most valuable player ng laban ngayong gabi sa Champions. Kaya naging maingay ang Montjuic Stadium. Maganda ang atmosfera sa bleachers. Maraming fans at halos napuno ng mga Griego ang bahagi para sa bisita. Gaya ng sabi ko, para palakasin ang loob ng koponan ni Jules Endilibar. Nagpakita ng tapang at galing sa Barcelona ang Olympiacos. Pero sa tingin ko sa huli, ang pagpapaalis, gaya ng sinabi ko, ay talagang naging napakadeterminado sa kinalabasan. Tingnan natin ang mangyayari sa linggo sa Bernabeu. Pero ang mahalaga ngayon ay ang malaking panalo ng koponan ni Hansi Flick. Sa naunang pagsusuri, hindi ito magiging madali, hindi magiging simple, pero sa huli ay nagawa rin. Hintayin natin ang mga kaganapan sa press conference at panoorin ng live kasama si Hansi Flick. Makikita rin natin ang mga susunod na balita kay Raphinha na inaalagaan at kay Ferran na isinama sa lineup. Inaabangan natin ang kanyang kalagayan para malaman kung ano ang mangyayari sa linggo. Nagpapasalamat kami sa Crypto.com. Paalam mula sa Estadio Olimpico Lluís Companys. Salamat, pindutin ang like at magkita tayo sa linggo sa Clásico sa Bernabeu. Barça kahapon, Barça ngayon, Barça palagi, Barça, Barça, Barça. Tara na.